So ngayon, yan. Lalangisan ko lang itong mga, mga tinatawag na mutya, no? Sa mga naniniwala, sa mga sa mga kalikasan. So yun, no? Ayan. Mas maganda kasi yung nalalagyan sila ng ano ba, ng langis. Lalo yung mga ganito, mga ano, no, yung mga mga tinatawag na amulet stone. Ayan. Pero yung lina, inaano po rito, no, yung inahalo po ditong uh, yung linalagay na langis, yan, uh, pinipindisyonan muna bago pahid po sa kanila. Yung ganito po, ayun, ayan. Pinipindisyonan muna bago ikarga sa kanila. So, ayan. Meron pong sakabal, yan, sa mga naniniwala, no? Yung mga tinatawag na kalikasan. Tulad nito, yan, yung kabibi na crystallize, yan, pinaniniwalaan na sakabal. So, ayan. Mas matingkad siya kapag ka linalagyan po ng lana, yung mga tinatawag na mga mutya. So, ayan. So sapagkat tayo, no, hindi naman tayo nakapokus lang sa mga sa mga sa mga orasyon, yan, siyempre sa mga mutya rin, ano, ano rin tayo. So ayan. Ito naman yung bato, ano, yung gamit ko dati na na bato na ano, no, yung ang ginawa ko rito, dahil nga meron sa paikot siya, oh, paikot eh. Paikot yung Yung ano niya, yung kanyang uh, guhit na kulay puti. Ang ginawa ko, para makita ko talaga kung hanggang ilalim, ang ginawa ko, ayan, grinder ko para makita ko talaga na yung kanyang guhit na puti hanggang ano, hanggang loob, hindi lang sa labas. Ayun, no, kakaiba siya na bato na yung guhit niya. Yung iba po kasi niyan sa ano lang, sa sa labas lang, pero ito ay hanggang sa loob. So ayan. So ayan. Ito kakaiba, no? Yung umo na tatlo na magkadikit-dikit. So ayan. Hindi katulad nito na single. Ayan. Ito tatlo. Kadikit-dikit siya. So ayan. So ito yung batong alitaptap, no? Ayan, no? Ayan, yung batong alitaptap. Pag nalagyan ng langis, ayan, buhay na buhay, oh. So ito yung salsagan, ano, um, Sagrado Corazon. Ayan. Sa Kabal, yan, mainam to. Sa mga naniniwala, no? Mga kalikasan. Tapos itong isa, ito naman yung tinatawag na nyugnyugan na nagbibigay ng proteksyon, pangkaligtasan. Tapos ito yung uling na ano, uling na naging bato. So yan, nagagamit siya sa ano, no, mga pangontra sa mga kulam-kulam. So, ayan.
Ito yung uri ng shell na naging ano siya, uh, naging bato. Ayun. Naging bato yung shell. So, mainam siya na ano, no, na natawag na pamproteksyon. Siyempre yung bagungon, di mawawala. So, yan. Sa parteng Mindanao, ito yung uh, medyo magandang gamit na nakukuha nila mga antingero. Bagungon. Ayun. Sa kabal, yan, mainam to. Tapos itong isa, ito naman yung tinatawag na suso. So ayan, ito yung suso na pinapakain sa mga itik, sa mga palayan na naging bato siya. Halos parehas yung kanilang ano, ang kanilang uh, bisa nito sa kabal. Tapos itong isa, no, na kakaiba naman na gamit. Isang uri ng kahoy na naging bato. Yan, na mainam ito na pangdepensa. Kahoy talaga siya na naging bato. So ayan. Mayroon pang balat. Tapos mayroon ditong isa na isang uri din na kahoy na naging ano siya, naging bato rin. Ayun. Ayan po. Yung kanilang ano, kanilang tunog, parang ano na, parang barya. Ay, makalansing masyado. Parang ano na. Kakaiba yung ano, kakaiba yung uh, tunog nila. Tapos yung uh, itong isa, no, ayan. Isang uri ng uh, litob sa Bisaya kung tawagin, na naging ano siya, naging uh, bato rin. Ayun.
Sa paliwanag ng ibang antingero, no, pinaniniwalaan na sa ano sa kabal, yan, mainam to. Isang uri ng litob. Tapos ito yung maliit. Yan, na crystallize na siya. Ayun, crystallize na naging crystallize na litob. Ayan. Tapos ito yung malaki. Ayan. Parehas lang sila. Ayan. Tapos ito kakaiba na natawag na mutya. Yung sa putyukan. Ito naman yung tinatawag na mutya, no, na sa itlog ng gagamba. Ito yung tipay na naging bato. Ayan. Ito yung tamilok, ano, yung tamilok na na nakukuha sa mga batuhan. Yan, merong butas. Yan, pinaniniwalaan na, no, na sa kabal, yan, mainam din to. So ito yung tatlo na tinatawag na mutya ng langka na naging bato. Tapos ito yung isa. Yan. Tatlong piraso na natawag na mutya ng langka. Nagamit sa tindahan yung mga ganito.
Tapos ito naman yung uh, sa beans, ano, yung soybeans na natawag na mutya na naging bato rin. So, siyempre hindi mawawala yung bayoko. Yan. Ito yung tinatawag na crystal stone, no? Yung ganito. Yung ibang mga antingero, sinasabi ito na ano, no, na mutya ng tubig, replika ng mutya ng tubig, sapagkat yan po itsura niya. Replika siya ng natawag na tubig. Ito yung matagalan nating gamit, no, na napabayaan lang natin. Yung tinatawag na mutya ng palos. So, ayan. Tapos ito na may mga pang-lucky charms natin, no? Ayan. So, ito. Ayan. Tapos yung, yung ano, no, uh, corals na para siyang uh, sili. So, ayan. Tapos yung tagupaypay. So, ayan, di mawawala. Ayan.
Itong kakaiba. So, ayan. Naging bato. Ayan. Siyempre yung ating mga white umo. Ayan. Tapos ito yung pinaka-mother natin na umo. Malaki. Pinakamalaki na umo. Siyempre yung ating ano no, yung holy face. Dignum. Ayan.